Isang mapagpalang uh, Martes ngayon mga minamahal ko tagapanood ng Katukad Vlogs. So ang gagawin natin ngayon, uh, mamamalingki tayo para sa pananghalian at hapunan na rin mga katukad.
Vlogger ka na.
Sa sama ng panahon na ito mga katukad, hindi ko alam kung titila pa ito mga katukad, pero alam ko na sa oras na to eh ang gagawin lang natin ngayon para magkaroon tayo ng tatrabaho mga katukad, mamamalingki tayo. Bibili tayo mga katukad ng ano, ng bigas saka yung uh, ulam. At alamin na rin natin mga katukad kung uh, magkano yung ating uh, gagastusin ngayon.
Vlogger ka na.
Hello!
Maulan po.
Oh, maulan.
Morning!
Hindi kami makano, maulan ngayon.
So, so sabi guys ng aking kapitbahay, maulan daw. Totoo nga naman talaga guys. So ang oras natin mga katukad, uh, mag alas nuwebe na, ten minutes na lang. Uh, alas nuwebe na guys. Alamin ko mga katukad kung ano, uh, magkano ngayon yung ano, magkano ngayon yung kilo ng bigas, kasi nung nakaraang linggo, ang pagkakaalam ko eh tumaas na dahil minsan na rin akong bumili. Yung pinakamababa sa kanila guys, sa fifty-four na ngayon. So ngayong linggo na naman ngayon, di ko alam kung may uh, pagtataas na naman ng presyo. So yun ang alamin natin mga katukad. Maging sa gulay o at mga ulam na ating bibilin guys, alamin natin kung sa panahon nga ito na mahirap talaga mag, ano, maghanap ng mga bebenta sa palengke, kaya alam ko magtataasan guys yung ano, yung mga presyo ngayon. So, samahan niyo ako mga katukad sa ating uh, pagbibideo ngayon, pag pagbablog ngayon. At naway makakuha tayo ng uh, mura na ano, na bilihin. Kumusta mga katukad sa araw na to? Kumusta yung ating trabaho? Mag, kumusta yung ating pinagkakakitaan? Sana lahat tayo eh mayroong uh, panggastos sa araw na to hanggang sa matapos yung tag-ulan mga katukad.
Kaya kahit konting uh, kita mga katukad, eh, ano natin yan, i-grab natin yan kasi mahirap na pag walang ano, walang kita, walang panggastos. Pag may konting uh, pinagkakitaan, sige lang, diretso lang ang buhay. Uh, trabaho tayo. Malapit na tayo guys sa ano, sa palengke at nandito na tayo sa may paaralan. Ah, oo nga pala mga katukad, ah, postpone nga pala, suspendido yung mga mag-aaral ngayon, walang pasok ngayon. Tama nga naman yung desisyon nila guys na walang pasok ngayon kasi nga masama talaga yung panahon. Yung anak ko nga kaninang uh, umaga, agad na nagbihis dahil akala nila mayroon. Pagdating sa paaralan guys, uh, wala, walang pasok. So tama lang yun. Pahinga lang mga kids sa ano dyan, mga kabataan sa bahay, magtulong-tulong sa ano, sa mga magulang sa gawaing bahay guys.
Few moments later.
Hindi ko alam mga katukad kung ano yung mga bibilin ko kasi hindi sumama yung aking may bahay. Binigay na lang yung ano, yung pitaka niya. Uh, basta bibili lang tayo ng bigas, mga ilang kilo lang. So mayroong laman naman to. At uh, dito tayo guys, uh, bibili ng ano, ng bigas. Yan. Ito yung palengke namin guys. Namin eh, no? Parang sarili ko yung tindahan eh. O palengke no. Ito yung pamilihan ng Tatalon guys. Ayan. So dito tayo bibili ngayon. Ayan. Dito tayo bibili. Tingnan mo guys, wala tayo makikita na na line of four na bigas. Puros nasa line of five na guys. Ayan. Dati nakabili ako ng fifty-four. Ah, ayan, may fifty-four pa guys. Oh. Ayan, ang pinakamura. <laughs> Good morning po. Uh, pabili ako ng bigas. Uh, ang bilhin ko mga katukad, yung ano lang. Uh, sa ano? fifty-four yan, ano? fifty-four. two seventy guys yung limang kilo. Ayan. Baba-baba pa kaya yung bigas natin? Sabi? Mga ilang taon pa? <laughs> Mga ilang taon pa bababa yun. No? So, ayan. Pakitingin naman po. Wala eh.
Apat, ah, limang kilo lang guys yung ating binili. two hundred seventy na. So ayun guys, wala talaga. Yung brown rice, ah, yung red rice guys, ah, seventy-five pesos. So ayan oh. Tapos yung ano to, king crab guys, Japanese rice oh, fifty-eight. Malagkit ngayon, sixty-five pesos na guys. Okay, iwan ako muna dito. Ha? So ano na. So ayun guys, uh, iwanan muna natin yung ano, yung ating pinamili at bibili tayo. Ay, yung ano nga pala. Matawag ba rito? Yung miswa. Ah,
Pwede na!
wala. So ayun guys, walang miswa daw.
Paano masabi?
Hanap tayo ng mabibilan natin ng miswa guys. Kaya ay, doon sa may dulo guys, uh, maghanap tayo. Sana makakuha tayo guys ng mura lang na miswa. Miswa. Pagbila ng miswa, magkano miswa? Otso. Dalawang piraso. sixty. Tama. Ah, dalawa, otso. Magkano po yan?
Ano po ito?
Sabi mo kanina, otso isa.
Opo nga, okay na po yung quinse, sixteen.
<laughs> Ang bait. Ang bait mo naman. <laughs> Salamat. Maraming salamat. Ganon din guys dito yung ano, yung mga presyohan dito. Napakabait naman ng babae na yan. Mukha yata nagkamali ako sa ano ah, sa total ko. eight plus eight, sixteen. fifteen daw, okay na. <laughs> Alright. Nakakatawa naman guys. So, ayun. Ano kaya na guys ang bibiliin ko? Hindi sumama. Gulay kaya, gulay.
Ilan pa doble akong plastic? Ito. Ito, ito. Sampo. Ito. Ah, ito, doble mo. Mabigat eh, baka bumigay.
Sitaw.
Bawang.
Ah,
Pay ng sixty.
Isang sitaw, isang kangkong, isang ano, okra. Tigi isa.
Isang sitaw. At saka okra.
Okra. Tapos isang malunggay, isang alugbati,
Ano pa? fifty.
talbos.
Talbos, carrot. Ano pa?
Ay, si kapatid pala to. <laughs>
sixty.
sixty. So guys, wala pang ano, wala pang pagbabago yung presyo, mura pa rin. So sixty pesos, marami tayong binili na gulay, sixty pesos pa rin.
Pay ng forty, John. Ay, pay ng forty.
Isang malunggay, tsaka isang papaya.
Sa malunggay. Papaya sayote.
Papaya.
Wala no papaya. twenty.
Bunga, bunga.
Walang papaya sayote.
Sa'yo, sa'yo.
twenty te.
Yun. Ah, bili na rin tayo mga katukad ng ano, ng tagwa rito. Bili na rin tayo guys ng ano, ng tilapia. Bili tayo. Ano, tanong tayo rito guys. So walang tilapia rito. Sa piraso. Hanap tayo sa dulo guys. Pasok tayo sa may pinaka ano, bilihan ng mga baboy, mga karneng baboy, tapos ano, mga ano, sa ano, sa isdaan. Nanang kuko. Meron sana mga katukad na tilapia, kaso nga lamang ano, ah, yung mata ay bilasa na. Hindi na kulay itim. So dito kami guys bumibili ng ano, ng mga isda sa looban. Ah, sorry po. Sumabit yung ano, yung ano guys, yung whoop. Kahit mga dalawang tilapia lang guys yung ating ano, bibilin ngayon. Tilapia.
Puti. Puting tilapia. Grabe guys, wala si Suki dito. Maganda yung mga isda niya. Wala tuloy dito. So maghanap pa rin tayo guys ng ano, ng tilapia. Tilapia po. Ayun. So doon guys, uh, meron tayong nakitang tilapia.
Ilang piraso one hundred? Ilang piraso two hundred kalahati?
Ayun.
Oo.
Lalagyan ko.
Tita?
Wala, habaan mo pa. Habaan mo pa. Sige.
Mga ilang piraso one hundred yun?
Ano kayong pusa?
Sakit nga dito.
Iti lang sa tilapia, napakamura. Sige, ito mo.
Magkano per uh, ano ngayon, per kilo, boss, sa tilapia?
Sa kanya lang. Pag ikaw.
Boss, magkano tilapia ngayon?
Ganun pa rin, eighty kalahati.
eighty.
Pati na lang
one sixty guys, one sixty yung uh, isang kilo.
Ate na,
eighty daw. Ha?
sixty per isang kilo.
Oh, isang kilo kasi eighty yung kalahati eh. Kahit mga dalawang piraso lang guys sa ano natin, panang uh, ano sa hapunan lang guys, pwede na.
Meron nila.
Lalagyan ko ng gulay eh.
May pasok kayo sa Meralco? Wala. May pasok ngayon sa Meralco?
Ano yung ah?
Oo. Hindi naman holiday, anak lang. Hindi kasi mga estudyante nga, wala. Ay, estudyante yung trabaho, wala. Pumasok anak ko sa opisina.
Lima.
Nagbayad ko siya. Ako, nung Lunes pa ako nagbayad.
one eighty yan, pero one sixty lang din. Mano, lima?
Maliliit na yata ngayon.
Pang ano?
Pakaliskisan ko yan.
Lima.
Sa bangos, boss, magkano per kilo ngayon?
<clears throat> one twenty, ay two forty.
two forty.
Ganun ko yung eighty kalahati.
Sa akin magkano yan?
eighty kalahati.
Talaga eksakto lang talaga eighty eh, no? So sige po, pakilinis na rin po. Ang gas natin mga katoka sa ano sa hapunan, eighty pesos lang. Pwedeng pwede na yan. Uh, makaraos lang kasi siyempre tagulan ngayon, mahirap ang uh, kitaan. Okay na yan. Ilang taon ka na boss nagaganito?
Kaya?
Ilang taon ka na nagaganito?
twelve years, ano? Tagal na kaya?
<laughs> Grabe guys, uh, labing, labing dalawang taon na tatrabaho ng ano, pagtitinda ng uh, isda.
Aha. Bangus tilapia lang, wala nang iba.
Ah, ganun lang paan mo.
So ayan guys, eighty pesos yung ating uh, nabili na, ba, na ano, tilapia. Daan tayo dito mga katukad sa ano, sa may mga laman. Mayroong uh, two hundred ninety ngayon, saka one sixty. Ayan, oh, yung manok one sixty rin guys. So di ko alam guys kung ano na yung mga bibilin ko ngayon. Ah, tingin ko sibuyas ang kailangan natin guys. Ayan, sibuyas. So ayan guys, ayun dalawang piraso na sibuyas, dose pesos. So tuloy na tayo guys dito. Ah, tingin ko wala na tayong bibilin. Ah, uwi na tayo. Nasa pasilyo tayo guys, palabas na tayo. Ayaw pa rin guys tumulo ng ano. Tumila, tumulo ah. Tumutulo na nga eh. Sobrang tulo ng mga katukad eh. Ayaw tumila. Ayan, ayaw tumila guys yung ano. Yung ulan. Hindi natin alam kailan to hihinto. Bagamat eh, meron tayong payong, uh, medyo kunting pahinga muna tayo dito guys para ano. nine fifty na mga katukad yung oras natin ngayon. Masyado pa maaga sa pagluto. At yun nga mga katukad, nakabili na tayo ng bigas.
Sana all.
Mga gulay, kangkong, talbos ng kangkong, malunggay, saluyot, alugbati, tapos okra. Tapos sa uh, dalawang pirasong ano, uh, dalawang pirasong tilapia. Umabot na rin guys ng ano, ng nasa mahigit apat, apat na raan na guys yung ating ano, ating uh, nagastos ngayon. Tingin ko mga katukad wala na tayong ano. <laughs> Ay, ba ito lang ano. <laughs> Saan punta? Oh, malingki ka rin? Bukas doon? Ah. So ayun guys. Tingin ko pwede pa tayong bumili nito.
Grabe, nakakabilib lang talaga.
Orange, itim. Ah, ano ba yan? Itim ba yan? <laughs> Violet sa isang ano, twenty. Huwag mo lalagyan ano ah, ng, wag yan, wag yan, wag yan. Yan, yan.
So ayan guys, paborito namin yan guys na ano, na binibili. Okay na yan. Lumabo guys yung isang ano, isang pahina. So hindi na natin kukunin yon. Daanan natin mga katukad yung ano, yung ating uh, pinamili na uh, bigas. Nakakalula na talaga mga katukad, sa totoo lang eh, no? Nakakalula na. Kasi nakikita naman natin ng ating mga mata yung ating uh, bilihin, yung mga presyo ng bilihin. Katulad ng bigas na wala ka nang makita na forty. Nasa fifty mahigit na talaga mga katukad. Umaabot pa ng sixty. Grabe. Kailangan talaga eh magkaroon ka talaga ng konting hanap buhay para makasurvive ka sa mga kakainin sa araw-araw guys. Ayan guys, nandito tayo at kukunin natin mga katukad yung ating ano, pinamili. Ayan. So,
Few moments later.
Wow, babe naman. Tignan mo siya doon mag-isa. Ay, baby.
O, isang ano lang, isang gano'n lang sa ano, tubig. Una. Ganun ko lang ulit, ganun na ulit, ganun na ulit. Ganun na ganun.
dapat hindi yan ang sausawan mo, be. Ito masarap sa sausawan, no?
Isa, hawak. <laughs> Hawak, bebe.
Yan. Masarap.
Una.
Yan, wait lang.
Hirap pigilan na ito.
Di ba nakabukas?
Oh, na ma, ano mo, ano nga niya? Towel.
Ha?
Towel.
Ha? Hindi ko na yan?
Dali na.
Kailan wala pa towel.
Go.
Nasaan na naman yun?
Paano ba ito?
Oh, na, tapos na, tapos na. Wala na, wala na tubig. Wala na tubig, wala na tubig. Wala na tubig.
Sorry! <laughs> Sorry.